Patatapos na. Kubo naman. Ay mga idol, oh, nagre-retouch. Nagre-retouch yung isa habang nagagawa ng floater ng iba.
Yan.
Naglalagay ng bubong, oh. Malapit na rin matapos yung isa. Sakto lang ay. Sakto lang.
Ah, di sasakto, nakaklam din naman.
<laughs> Para di sinukat ay.
Magagaya mo pantay na itaw. Kung may level pa nga, naka-level pa yan eh.
Ba't walang kilay ang kabilang tabi ko day? Ang tagiliran. Maganda yan kung may kilay din ang tagiliran na yan. Oo. Kahit sila magkabilang tabay.